Isang pinagpalang araw po sa inyong lahat. Tayo ngayon ay makikinig sa salita ng Diyos. At sana po ito'y tunay na maging gabay. Gabay sa isang buhay na ganap, isang buhay na kaaya-aya. Si Father Mario Sobrejuanite po ito, kasama ninyo.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nagpapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo at mababang loob, at makakasumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa, sapagkat maginhawang dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo." Pagsasadiwa. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nagpapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko. Hindi lahat ng maaari nating lapitan ay maaaring makapagbigay sa atin ng pahinga at kapayapaan ng kalooban na hinahanap natin sa tuwing nabibigatan tayo sa ating mga pasanin sa buhay. Mayroon pa ngang sa halip na gumaan ang ating pakiramdam, ay lalo pang bumibigat dahil sa halip na solusyon ang ibigay, ay dagdag na problema pa ang inyong nasumpungan. Meron din namang hinahanap ang katiwasayan ng pag-iisip sa mga material na bagay katulad ng salapi. Subalit sa huli ay nagumon sa pagsusugal at mas lalong naging mahirap at magulo ang buhay. Inaanyayahan tayo ni Jesus na lumapit sa Kanya sapagkat batid niyang siya lamang ang makapagbibigay sa atin ng tunay na kapahingahan na kailanman ay hindi maibibigay ng sinumang tao o ng anumang material na bagay. Subalit nililinaw din ng Panginoon na kailangan nating pasanin ang pamatok ng Kanyang pagmamahal, sapagkat sa tunay na pagmamahal lamang ng Diyos natin makakayang pasanin ang bigat ng buhay. Kailangan din nating matuto sa Kanyang kababaang loob, sapagkat dito natin mauunawaan ang kahulugan ng Kanyang mga turo at aral.
Kundi ang kabutihan ng kanyang anak. Sana po ang ating pong narinig ay hindi lamang napakinggan, kundi mamutawi din sa ating mga labi bilang isang napakagandang balita para sa buong sanlibutan. Father Mario Sobrejuanite po ito, All for the Gospel.